Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Magandang araw sa inyo mga kakwentuhan. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pineal glands o pineal gland, isang napakahalagang gland sa ating katawan. Without further ado, let's go and ask A I or I I. Bigyan mo kami ng sampung mahalagang bagay tungkol sa pineal glands.
Sige, narito ang sampung mahalagang bagay tungkol sa pineal gland. Ah, ito ay isang maliit na glandula na matatagpuan sa gitna ng utak. At gumagawa ito ng melatonin, isang hormone na nakakatulong sa pag-regulate ng ating sleep-wake cycle. Ah, three, tinatawag din itong third eye dahil sa connection nito sa liwanag at sa mga mystical na karanasan. Ah, four, kapag ito ay nagkakaroon ng calcification, maaaring humina ang production ng melatonin. Ah, five, may connection ito sa regulasyon ng mood dahil ang melatonin ay nakakaapekto rin sa ating ah, mental na kalusugan. Ah, six, ang pineal gland ay sensitibo sa liwanag kaya nagbabago ang activity nito depende sa oras ng araw. Ah, seven, may mga pag-aaral na nagsasabi na may papel ito sa mga mystical or spiritual na karanasan. Ah, eight, kapag lumalakas ang ating exposure sa artificial light, maaring maapektuhan ang function ng pineal gland. Ah, nine, mga natural na paraan para mapanatiling malusog ang pineal gland tulad ng pag-iwas sa ah, sobrang artificial light at ah, pagkain ng mga pagkain na yaman sa antioxidants. Ah, Ken, patuloy pa rin ang pag-aaral tungkol sa pineal gland para mas maintindihan pa ang papel nito sa ating kalusugan at sa ating mga karanasan. Sana makatulong ito.
Nabanggit mo na ang pineal gland ay gumagawa ng melatonin. Ano bang melatonin? Pakipaliwanag. Thank you.
Ang melatonin ay isang hormone na natural na ginagawa ng pineal gland. Ah, ang pangunahing trabaho nito ay i-regulate ang ating sleep-wake cycle o yung ating ah, circadian rhythm. Ah, kapag gabi na, tumataas ang melatonin sa katawan natin, kaya tayo nakakaramdam ng antok at mas madali tayong makakatulog. Ah, kapag umaga na, bumababa naman ang melatonin kaya mas gising at alerto tayo. Nakakatulong din ito para sa ating immune system at sa overall na kalusugan.
Bakit itong tinatawag na third eye? Pakipaliwanag maigi.
Uh, tinawag itong third eye dahil sa itsura nito uh, at sa mga paniniwala na may kinalaman ito sa mas mataas na antas ng kamalayan. Uh, matatagpuan ito sa gitna ng utak, sa isang maliit na bahagi na parang mata. Uh, dahil dito, may mga kultura at tradisyon na naniniwalang ang pineal gland ay konektado sa uh, spiritual na pananaw, intuition at mga mystical na karanasan. Uh, sa modernong siyensya, may mga pag-aaral na nagsasabi na may papel ito sa ating uh, mga pang-unawa at perception. Kaya nakakabit talaga siya sa ideya ng third eye.
May nabanggit kang calcification. Ano ang ibig sabihin nito?
Ang calcification ay yung pag-ipon ng calcium deposits uh, sa isang tissue o bahagi ng katawan na nagiging parang matigas o parang bato. Uh, sa pineal gland, kapag nagkakaroon ng calcification, um, mas nagiging mahirap para dito na gumawa ng melatonin. Uh, dahil dito, maaring maapektuhan ang ating tulog uh, at ang iba pa mga function na konektado sa pineal gland. Uh, maraming factors ang pwedeng magdulot ng calcification tulad ng diet, uh, exposure sa toxins, at iba pa.
Paano nakakaapekto ito sa ating mood at sa ating mental na kalusugan?
Ang melatonin, bukod sa pag-regulate ng tulog, ay may epekto rin sa ating mood at mental na kalusugan. Kapag maayos ang tulog natin, mas stable ang ating mood, mas mababa ang stress, at mas malinaw ang ating pag-iisip. Uh, kapag naman may problema sa melatonin production, tulad ng calcification ng pineal gland, uh, maaring tumaas ang risk ng anxiety, depression, at iba pang mood disorders. Uh, kaya napakahalaga na mapanatili natin ang tamang tulog at malusog na pineal gland para sa ating overall na mental health.
Ah, kaya pala totoo yung kasabihan na magbiro ka lang, ano, magbiro ka, ano, magbiro ka sa lasing, wag lang sa bagong gising. Kasi yung mga bagong gising dahil siyempre ibang mood nila dahil baka kulang tinatawag na melatonin, mga kulang sa tulog.
<laughs> Oo, totoo nga yan. Kapag bagong gising, medyo groggy pa ang tao at hindi pa uh, fully naka-adjust ang mood. Uh, kaya mas maganda talagang iwasan ang mga biro na baka hindi nila matanggap ng maayos. Uh, pero kapag medyo relax na sila o kaya medyo uh, may konting inumin na, mas matanggap nila ang biro at mas masaya ang vibe. Uh, kaya may katotohanan talaga ang kasabihan yan.
May nagsasabi na may papel daw itong pineal gland sa mga mystical experience o spiritual experience. Uh, unang-unang tanong ko, ano bang ibig sabihin ng mystical experience?
Ang mystical experience ay isang uri ng karanasan na lumalampas sa normal na pag-unawa ng tao. Ah, madalas itong nagdudulot ng pakiramdam ng koneksyon sa isang mas mataas na kapangyarihan, ah, sa universo o sa isang bagay na labas sa ating pang-araw-araw na karanasan. Ah, kadalasan nararamdaman ng tao na may malalim silang pagkaunawa, ah, nakakaramdam sila ng sobrang peace at ah, parang may sense of unity sa lahat ng bagay. Ah, maraming nagsasabi na ang pineal gland ay may kinalaman dito dahil sa mga ah, hormonal na binibigay nito at sa connection nito sa liwanag.
Ah, meron ka bang maibibigay na specific example na tao para lalo namin maintindihan?
Oo naman. Ah, isang kilalang halimbawa ay si Carl Jung, ah, isang sikat na psychologist na nagsabi na nakaranas siya ng mga mystical experiences na nagbigay sa kanya ng mas malalim na pagkaunawa ah, sa sarili at sa universo. Um, marami ring mga spiritual leaders at mystics ah, tulad ni Ram Dass na naniniwala na ang pineal gland ay may papel ah, sa pagkakaroon ng mga transcendental na karanasan. Ah, sila ay nagbabahagi ng mga kwento tungkol sa mga sandali na parang nakakakonekta sila sa isang mas mataas na antas ng kamalayan.
Ah, masama ba ang too much exposure sa artificial light? Ito ba yung tinatawag na blue light ng mga gadget katulad ng cellphone? At bakit ah, masama ito?
Oo, tama ka. Ah, ang tinatawag na blue light mula sa mga gadget tulad ng cellphone, tablet, ah, at computer ay isang uri ng artificial light na nakakaapekto sa ating pineal gland. Ah, kapag sobrang exposed tayo sa blue light, lalo na sa gabi, ah, nababawasan ang production ng melatonin, kaya mas nahihirapan tayong makatulog. Ah, kapag kulang ang tulog, naapektuhan ang ating mood, ah, konsentrasyon, at overall na kalusugan. Kaya mahalaga na mag-limit tayo ng exposure sa blue light, lalo na pag malapit na ang oras ng pagtulog.
Hmm, kaya pala pag ah, kung minsan sa gabi bago matulog ay nanonood ka ng mga YouTube o kung ano pang mga tinitingnan mo, nag-scroll ka sa mga sa cellphone, kung minsan nahirapan ka makatulog, yun palang dahilan.
Exactly. Kaya kung masyadong late ka na nanonood o nagbababad sa phone, ah, mas tumataas talaga yung chance na hindi ka agad nakakatulog. Kaya ang tip, subukan mong mag-limit ng screen time bago matulog, ah, o kaya gumamit ng mga filter na nagbabawas ng blue light. Malaking tulong talaga siya para mas madali kang makatulog.
Napakahalaga pala talaga ang papel ng pineal gland sa ating katawan. So, mayroon ka ba mga tips kung paano namin mapapanatiling malusog ito o tinatawag na para ma-activate ang pineal gland?
Marami tayong pwedeng gawin para mapanatiling malusog ang pineal gland. Ah, una, iwasan ang sobrang exposure sa artificial light, lalo na bago matulog. Ah, pangalawa, kumain ng mga food na mayaman sa antioxidants tulad ng ah, dark chocolate, berries, at green leafy vegetables. Ah, pangatlo, subukan ang mga relaxation techniques tulad ng meditation at deep breathing kasi nakakatulong itong mabawasan ang stress. Ah, pangapat, panatilihin ang sapat na tulog dahil nakakatulong ito sa production ng melatonin. Ah, at panghuli, iwasan ang mga toxins tulad ng fluoride ah, na maaring mag-contribute sa calcification. Ah, simple lang, pero malaki ang epekto.
So yung fluoride na ginagamit sa pag-toothbrush, uh, masama rin pala yun sa health, sa ano, pineal gland.
Ang fluoride na ginagamit sa toothpaste ay generally safe at beneficial para sa ngipin dahil nakakatulong ito maiwasan ng cavities. Ah, pero may ilang mga nagsasabi na sobrang exposure dito, lalo na sa mataas na levels, ay maaaring mag-contribute uh, sa calcification ng pineal gland. Ang mahalaga, gamitin pa rin ang toothpaste na may tamang amount ng fluoride at hindi sobra-sobra. Ah, sa pangkalahatan, balanse lang talaga ang kailangan.
Maraming maraming salamat, Aiai, sa pagsagot mo sa aking mga katanungan tungkol sa pineal glands. Uh, hanggang sa muli at ingat ka.
Walang anuman, Edwin. Ah, natutuwa akong makatulong. Ingat ka rin palagi. Uh, hanggang sa muli.